Magandang araw sa inyo mga kapugi. For today's video ay nanguha pala kami dito ni biyanan ng dabong para may pangulam kami dito sa taas ng bundok. At dahil maulan ay dito muna tayo magluto sa loob ng kubo. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Maagang umakyat dito si biyanan sa itaas ng bundok para mag-alis ng mga damo sa kanyang taniman at akala ko kung sino yung kinakalaban. Kapag wala siyang trabaho sa pagkakanggot ay ito yung kanyang pinagkakabalahan, yung pag-aalis ng damo dito sa kanyang pinagtataniman, dahil yung tanim namin nakaraang buwan ay hindi namin masyado napakinabangan dahil doon sa bagyong dumaan. Kaagad naman siyang tumigil dito sa kanyang paghawan dahil ako'y kanyang sasamahan. Mangunguha pala kami dito ng dabong para lulutuin ko sa aming pananghalian. Medyo malayo ito sa kubo yung aming pupuntahan, kaya si biyanan na lang muna itong aking binibidyuhan. At nung busy ako dito sa kakatingin sa palibot ay mayroong muntik ng matalisod. Para hindi mapahiya dito si biyanan ay tumawa na lang ako sa aking isipan. Hindi katagalan ay manakita kami kagad ditong dabong, yung tipong sigurado ko na sana na makuha mo na pero pinaasa ka lang pala. At manakita ulit dito si biyanan na nakausbong sa puno ng baliti. Kinuha niya kagad ito para hindi na siya mapiki. At dito niya na din binalatan para hindi na kami mahirapan sa pagdala namin mamaya. Kinuha lang namin dito yung pinakamalambot na parte ng dabong dahil ang ibang parte nito ay matigas na at mapait kapag ito'y niluto. Kumuha pa kami dito ng isa para marami at hindi sayang yung aming pagpunta. Medyo malayo na itong aming pinuntahan. Boundary na ito sa aming pinagkakanggutan ng niyog. At dito sa area na ito ay maraming mga unggoy na kung tawagin sa amin dito sa Bicol ay ukay. Ito yung mga nangunguha ng bunga ng niyog dahil ito ay kanilang kinakain. Kaya kapag nagkakanggot kami dito ng niyog at nakaabot kami doon sa area na yon ay wala na kaming masyadong nakukuha ang mga bunga ng niyog. Pagkatapos namin kumuha ng dabong ay bumalik naman kagad kami dito sa aming kubo at nag-ani muna kami dito ng sitaw. Kinuha lang namin dito yung medyo bata pa ang bunga dahil yung mga matured na bunga ay hinayaan na namin sa puno para matuyo na ito sa sikat ng araw. Dahil ang mga buto nito ay gagawin naming binhi para sa susunod na naman pagtatanim. At bago ako magluluto dito ng aming pananghalian ay naglinis muna ako dito sa labas ng ating kubo. Inayos yung mga galon na may lamang tubig na ginagamit namin ito sa pagdidilig ng mga tanim at binubunot na din dito yung mga damo dahil makapal na ito sa gilid ng kubo. Umulan din kasi dito kagabi kaya basa ang lupa at puno yung drum na nakasalo dito sa bubong sa labas ng ating kubo. Pagkatapos ko naman dito magdamo ay winalis ko naman kagad itong mga kalat at inipon para itapon doon sa butas. Yung butas na yun, ayun pa yung ginamit ko sa paggawa ng uling gamit ang baon ng niyog. Doon ko na inilagay yung aking tinapon para mabulok at maging pataba pa ng ating tanim. At habang si biyanan ay busy pa rin sa pag-alis ng mga damo doon sa kanyang taniman, kaya nagugas na ako dito ng kamay at paa para makapagluto na ng aming pananghalian dahil sa maulan ng panahon ngayon, sa loob muna tayo ng kubo magluluto. Inilabas ko muna yung dabong na nakuha namin kanina para hugasan ng maigi at mahiwa na ito ng maliliit. Kapag dito ka talaga sa probinsya, kapag masipag ka lang ay hindi ka talaga mawawala ng pangulam. Lalo pa na ang mamahal ngayon ang bilihin sa palengke, kaya kailangan mo din ng diskarte para makalibre at makatipid sa pangaraw-araw nating kinakain. At nilinisan ko muna itong ating lutuan para ito ay masindihan at malagyan na ito ng gatungan.
Gamit ko pala dito na panggatong ay uling gawa sa bao ng niyog. Pagkatapos ko dito magatong ng uling ay binaliktad ko na itong kaldero para malagyan na ng bigas at tayo ay makapagsaing na muna. Magluluto lang ako dito ng kanin na sakto lang sa aming dalawa ni biyanan. Hinugasan ko lang ito ng isang beses dahil tayo ay nagtitipid dito ng tubig. Basa pa naman dito ang lupa kaya yung itinapon kong tubig ay hindi ko na ito idinilig. At isinalang ko na dito yung sinaing dito sa ating lutuan. Pinaypayan ko kagad ito gamit ang pamaypay na gawa sa dahon ng niyog para mabilis kagad kumalat yung baga ng uling. At habang nag-aantay kumulo itong sinaing ay hinugasan ko na din itong dabong para atin na din lulutuin. Ang una kong gagawin dito ay papakuluan lang muna natin. Siyempre pag maglalagay tayo ng tubig dapat ay sakto lang at huwag pupunuin. Kumuha na din ako dito ng sili green dito sa tanim natin. Kung makikita nyo naman dito yung kalangitan ay parang nagbabadya na namang umulan, kaya mainam na sa loob muna tayo dito magluluto para kung bumagsak man itong ulan ay hindi maantala itong ating nilulutong ulam. At bago ko namang hiwain itong mga rekado ay huhugasan ko muna ito para siguradong malinis ang ipanghalo natin sa dabong. At habang naghiwa ako dito ng mga rekado ay sakto din na kumukulo na itong ating sinaing. At habang nag-aantay na maluto itong ating kanin ay kinuha ko naman kagad itong ating radyo para makinig ng mga nagbabagang balita dito. Habang nagpapaypay dito sa loob ng ating kubo, kanina ay parang uulan, tapos ngayon ay uminit na naman at naluto na din itong ating kanin. Tapos ay dinagdagan ko lang muna ito ng uling para mailagay na itong dabong na ating papakuluin. Mga ilang minutong pagpapakulo ay lumambot na din itong ating dabong at inalis ko muna ito sa pagkakasalang para maiwalay ko na yung dabong sa tubig. Dinandahan ko lang ito sa paglipat para hindi tayo mapasok dito at sinet aside ko lang muna dahil mag-isa pa tayo dito ng mga rekado. Ay isasalang muna natin itong taba para magkaroon ito ng mantika. Halo-haloin lang hanggang sa mag-golden black ito. At dito muna isabay yung bawang at sibuyas. Sunod ay ibuhos na rin itong natirang karne ng baboy. Minimikos-mikos lang ito ng saglit bago lagyan ito ng pinong paminta. Naglagay na din ako dito ng kaunting toyo para bumango at kumulay itong ating ginigisa. Tapos ay dito ko na nilagyan ng tubig para mapakuluan at maluto itong karne ng baboy. At nung malambot na itong ating karne ay dito ko na isinalang itong pinakuluan na natin na dabong. Hinalo ko lang ito ng saglit at dito ko na nilagyan ng seasoning, asin na pampaalat, oyster sauce na pampalapot, toyo na pampakulay at asukal na pampatamis ng buhay. Siyempre hindi mawawala itong sili green para may kaunting sipa sa tuwing tayo'y kakain. Tinakpan lang ito hanggang sa kumunti ng sabaw. Tapos habang nagluluto ako dito ng ulam ay busy naman si Binan kakalipat ng istasyon dito sa radyo. Tapos ay kumunti na rin yung sabaw na ating niluluto dito. At dito ko na nilagyan ng suka para magkaroon din ng konting asim. Tinakpan ko lang ito ng saglit para maluto lang yung suka na ating nilagay. Habang nag-aantay na maluto ay hinanda ko na yung plato at kutsara dito. At sa wakas ay naluto na rin itong adobong dabong. At inalis ko na ito sa pagkakasalang dahil baka maubusan pa ito ng sabaw. Mapapasabak naman tayo dito sa kain mga kapugi. At tinawag ko na dito si Bianan dahil kanina pa yan nagugutom sa kakaantay sa aking niluluto. At dito na lang muna kami kakain sa loob ng aming kubo dahil pabago-bago ang panahon ngayon, di natin alam baka biglang umulan, kaya mas maganda yung nakakasiguro tayo. So paano mga kapugi, kain po tayo.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Shoutout nga pala kay Neil Dino, kay Jimmy Gulyoso na taga Makati Ayala, kay Arnel Marbilla na taga Donsol Sorsogon, kay John Arsiga, kay Benjo Noso na taga Pangasinan, kay Noriel Candido na taga Batasan Quezon City, kay Ami Esguera, kay Mirando Carlo, sa kaibigan ko at dati kong kaklase na si Mac Dulay, kay Francis Lopez na taga Cabatuan Iloilo, kay Galpa Jonel na taga San Roque Bulusan Sorsogon, kay Gary Cabo Malapitan na taga BGC Taguig City, kay Sharihads Bari, kay Ardiboy Goliban Aguirre watching from Masantol Pampanga, kay Jacob Samar watching from Polangui Albay, kay Nib Montales na taga Mandurriao Iloilo City, kay si Roy TV watching from Gainza CamSur, kay Late Enilo Sparrow at sa kamag-anakan niya dyan sa Barcelona, Sorsogon, mga Gallego family dyan din sa Gubat Sorsogon, sa Escanilla at Enilo family, kay Ian Lita, shout out dyan sa mga taga Dinapa Castilla Sorsogon, sa family Lita watching from Manila. At yun lamang po mga kapogi, maraming salamat.